Matagumpay na nagtapos ang working visit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Osaka, Japan, kung saan nakamit ang mga kasunduan na magbibigay ng trabaho, dagdag ng pamumuhunan at bagong oportunidad para sa mga Pilipino. Sa World Expo 2025, ipinagmalaki ng Pangulo ang Philippine Pavilion na nagtatampok sa kultura, inobasyon at pangakong paunlarin ang turismo at negosyo sa bansa. Kasama sa mga naging bunga ng biyahe ang Waste to Energy Project ng Kanadevia Corporation at Pileco na magbibigay ng malinis na enerhiya at trabaho sa Maynila. Sa Cebu naman, sisimulan ng Tsuneishi Group na ang pagpapagawa ng kauna-unahang methanol dual-fueled Kamsarmax bulk carrier na magpapaangat sa Pilipinas sa larangan ng green shipping. Nakipagpulong din ang Pangulo sa tourism leaders ng Japan para palakasin ang turismo at lumikha ng mas maraming trabaho. Tinalakay rin kasama ang Japan Aerospace Exploration Agency ang mga malalim na pagtutulungan sa space technology para sa disaster monitoring at tulong sa ating mga magsasaka. At sa kanyang pakikipagkita sa Filipino community sa Osaka, pinasalamatan ng Pangulo ang kanilang sipag at giting na nagbibigay ng karangalan sa Pilipinas. Iyan po ang naging bunga ng biyahe ng Pangulo, mga hakbang para sa bagong Pilipinas na may mas maraming trabaho, negosyo at oportunidad para sa bawat Pilipino.
Ang Pilipino ay nagkaroon na talaga ng napakagandang reputasyon sa buong mundo. At nangyari yun dahil sa inyo. Kayo mga OFW, kayo mga naninirahan na Pilipino na naninirahan sa iba't ibang lugar. Bilang inyong lingkod, pinapahalagahan ko ang ating bukas na ugnayan. Kung kaya't nagagalak ako sa pagkakataong ito na makasama kayong lahat.